What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay pag-uusapan natin itong isang coin na ito, which is isang commemorative coin na 10 piso. So ito yung People Power Revolution commemorative coin. So ganito yung itsura guys ng kanyang packaging. Pero may mga ibang coins na hindi na siya na ano guys, no? Hindi na nakalagay sa ganitong packaging. So may mga ibang coin na kumbaga loose, no? Nasa circulation na. Ngayon, itong coin na ito guys is made of pure nickel. So ito yung technical specification ng coin. Ayan yung kanyang diameter, which is 36 mm. Nandyan yung kanyang weight, 22 grams, shape, edge, round milled, face value 10 piso or 10 piso. Quality, ayan, circulation. Ngayon, itong coin na ito guys ay mabibili sa BSP store online. So, before, itong coin na ito is maraming nagtabi or maraming bumili nito sa BSP. Ngayon, ang bentahan nito dati is tatlong piraso is 100 pesos. Ngayon, itong coin na ito, kung titignan nyo sa website ng BSP is out of stock sila. Pero pag ilang araw lang kasi guys, nagkakaroon na ulit sila ng mga stock na ganito. Same with other coins tsaka mga banknotes. Before, out of stock yung, kung matatandaan nyo, yung mga naka-blister pack na 100 pesos. Tapos nung nakaraan lang, nagkaroon ulit ng stock. Ngayon, out of stock ulit. So, check natin guys sa mga susunod na araw kung magkakaroon ulit nito ng stock. Kasi sa BSP guys, sa BSP store, pag in-order nyo to is 10 piso lang. Pero ang kailangan nyo lang gawin is pick upin, no, sa BSP branch nila dito yata sa may ano, sa may bandang harap ng CCP complex, no. So yun guys, 10 pesos ito sa BSP store. Sa ngayon, out of stock. Ngayon, kung hindi nyo naman siya ma-pick up, pwede nyo siyang ipa-pick up sa ibang tao. Provided na bigyan nyo lang yung tao na magpi-pick up ng copy ng ID niyo. Tapos, authorization letter. Tapos, yun, isend nyo na rin sa kanya guys yung email ng BSP or yung resibo na sinend ng BSP sa inyong email. So, ito yung itsura ng coin guys. Meron siyang pouch, plastic pouch. Ayan. So, 10 piso ito. Ayan.
Ayan. So, kung meron kayong mga ganito guys kasi, collectible naman siya pero hindi yung kumbaga high value na coin ito kasi gaya niyan, nagkakaroon pa rin ng mga stock sa BSP store, tapos ang bentahan lang nito sa mga FB group is around 35 to 50 pesos. So ganito yung kanyang packaging. Ayan. So kung walang ganitong packaging guys, yung iba naman mas mababa nilang binibenta. Siguro nasa 20 pesos or 25 pesos. So depende na lang sa seller yan. So kung meron kayong ganito guys, itabi nyo na lang. I-collect nyo or maganda i-album ninyo, i-coin flip or coin capsule as a collection. Kasi ito, tingin ko pagdating ng araw, no? So matagal na rin, ilang years na rin kasi itong coin nito is hindi naman siya ganun kataas talaga. Kumbaga hindi ganun kataas aabutin yung presyo niya kasi considered as parang common na rin, no? Tsaka maraming ano nito, maraming pieces or mintage ito. Kaya hindi ganun kataas yung kanyang value. So may isang People Power na ano guys, commemorative coin. Parang ganito rin yung design niya guys. Pero 500 peso naman yun. Yun yung ano guys, no? Medyo may mataas na value. So hindi ako sure guys kung nasa around 10,000 pa rin yun pataas or less than 10,000. But anyway guys, meron kasing ano yun guys, no, kung di ako nagkakamali, may box tapos meron siyang ano, meron siyang certificate of authenticity. So itong mga ganitong ano lang guys, ordinary na nickel na ano, na 10 piso is sa BSP 10 piso nyo rin mabibili. Tapos sa mga groups or yung mga nagpo-post, ayan, pinakamurang nakikita ko is tatlo is 100 pesos. So ayan guys, I hope may nabigay akong konting idea regarding sa value ng coin na ito. At huwag masyadong maniwala guys sa mga ibang videos na yung mga ganitong coin is napakamahal or may mataas na value or binibili nila ng mataas. So yun lamang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.